Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay mahalagang mag-obserba at magmasid bago ka magsalita, lalo na kung may mga transaksyon na nakalatag. Ang iyong kaalaman ay mahalaga, ngunit kung wala namang tunay na interes mula sa mga taong kausap mo, mas mabuting iwanan mo na lamang ang bagay na iyon at magpatuloy sa iba pang oportunidad. Sa mga transaksyon kung saan kailangan mong pumirma o magdesisyon, kung sigurado ka na at alam mong ayos na ang lahat, gawin mo na ito ng mas maaga upang makaiwas sa aberya, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa aspeto ng mga dating kaibigan o kakilala, mainam na umiwas ka muna sa pakikipag-usap o pakikitungo sa kanila ngayon, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Ang mga transaksyon na may kaugnayan sa kanila ay maaaring maging dahilan ng mga hindi inaasahang gastos na maaaring magdulot ng kapinsalaan sa iyong pinansyal na sitwasyon. Pagdating naman sa trabaho, higit na makakabuti kung mananatili kang tahimik at maging mapanuri. Mahalaga ang pagkilala sa mga tao sa iyong paligid na maaasahan at maaaring makatulong sa iyo sa pag-asenso. Ang iyong kakayahan sa pakikipagtrabaho ng maayos ay maaaring magdala ng magandang resulta, kaya't piliin mo ang mga makakatrabaho mo ng maingat. Sa tahanan, ipinapayo ng mga pahiwatig na huwag ka munang tumanggap ng bisita sa loob ng inyong bahay. Maaaring may mga tao na hindi mo inaasahang kumukuha ng iyong swerte, kaya't mag-ingat sa mga nagpaparamdam na gusto kang bisitahin ngayon. Sa usaping pinansyal, kung may lalapit sa iyo, partikular na ang iyong mga magulang, at humihingi ng tulong, sikapin mong magbigay hanggat sa makakaya mo. Ang pagbibigay ng suporta sa kanila ay hindi lamang magdudulot ng kasiyahan, kundi magbubukas din ng pinto ng swerte at biyaya sa iyo. Ito ang pahiwatig ng mga gabay kapalaran para sa mga susunod pang tagumpay na naghihintay sa iyo, upang maging mas masagana ang araw mo. Isama ang mga kulay na color blue at color red sa iyong paligid, ang mga numerong number sixteen, number thirty, at number twenty-two ay magdadala ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga Aries upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.